Magandang hapon po guys. Nandito po ako sa mga taniman ko ng bulaklak. Matagal na po hindi ako pumapasok dito. Ayan o. Ayan. Kinukuha ko po yung mga ano, yung mga bungang ano na pwedeng itanim, kaya itatanim ko ulit. Ayan guys, oh. Yung iba guys namamatay na. Ayan. Ayan guys. Ito guys, oh. So, punta ako sa kabila. Ayan, oh. Ito guys, oh, namamatay, oh. Hindi nadidiligan. Ito. Ayan. Eh, yung kangkong. Uh, buhay pa yung kangkong. Nangunguha po ako pero pinipili ko lang yung dahon kasi kapag hindi umuulan, pangit ang dahon. Ayan guys. So, punta tayo sa kabila dito. Ibang kulay po. Ayan o. Orange po ang kulay. Yung doon sa kabila po ay pula. Ito. Ayan o. Ito sila guys. Ayan o. Ayan guys. Ayan o. Ayan. Ayan guys. Ayan sila. Guys, ganito po ang gusto kong tanim. Yung namumulaklak. Simpleng tanim. Yung madali lang ano. Pero madali lang siya maubos. Pero eh, hindi naman po kasi yung kanyang bunga ay itanim ko na naman. So, mapalitan ng bago. Ayan sila guys. Ang ganda ng kulay. Yung kanina, orange. Ay, yung ito ngayon ay orange. Yung doon ay pula. Yung mga iba po guys ay ayan o. Ayan guys. Maliliit na po dahil hindi na nga sila naalagaan, napapabayaan. Yung tanim parang sabi nila para daw pag-ibig, pagka daw napapabayaan ay namamatay. Totoo naman po yun guys, di ba?
Kailangan po yung pag-ibig ay aalagaan para patuloy na mamukadkad. <laughs> Ano ba yan? Nagiging makata tuloy ako. Ayan guys. Ayan o, yung mga tanim ko. Ito guys, yung turmeric. Ito oh, turmeric po ito. Bago ko lang ito tinanim. Ayan. Yung dito na mga tanim, hindi po nabubuhay. Yung lupa hindi maganda. Ito po langka. Sa bayaw ko po ito, kaya lang pinasok ko dito dahil para hindi siya mamatay. Hindi siya makain ng mga alaga. So, ayan ito oh. Dati guys, yung andyan po guys, oh, yung dito malalaki masyado ganito oh. Pero hindi nga siya nala, naalagaan. Kaya ito na lang ang natira. Ayan oh, isang maliit. <laughs> Maliit. Kawawa naman. Pero ito, itong dalawa, maganda, orange. Ayan oh. At marami. Ayan, marami sila. Ayan. Pero tutubo naman po ito guys. So siguro dito na lang guys, si kangkong. Mayroon din naman po magandang dahon. Pero kapag umiinit, pangit ang dahon kasi tumitigas. Ito yung mga tanim. Ala, nakababad sa tubig. Ayan oh. Nakababad sa tubig guys. So, namamatay. So, ito din guys. So, mayroon dito oh. Guys, ito daw guys. Gamot po ito sa ano ba yan? Yung inuubo. Ito oh. Pag alis nila, wala pa itong dahon. Pero ngayon ay malaki na. Kasi minsan din po, pumupunta ako dito. Dinidiligan ko. So, ayan. So, yung puno ng bayabas din guys. Ayan oh, may bunga. Pero hindi ko naman kasi kinakain. Nahihirapan kasi ako pag kinain ko. Hindi ko mailabas, mahirap. Kaya hindi na ako kumakain dyan, pinapamigay ko. So guys, hanggang dito na lang. Magandang hapon po sa inyong lahat. Bye-bye. Sana po wag niyong kaligtaan na isubscribe po ang aking YouTube channel. Maraming salamat ulit.